Uh, good morning, good morning mga kaburnukz T V, mga katropa Bits. So, andito tayo ngayon muli sa uh, Carmen Planas, Burautan. Ito si Idol uh, Boss Hapon. Ayan.
Hello, guys.
Ayan. Ito yung kanyang mga uh, anik-anik.
Morning, guys.
Ayan. Ito. Ayan, yung, ba, andito yung ano mo ah.
Oo, oh, bago.
Perang Hapon. Hindi.
Oh, pera po, hindi. Pero ano yan, uh, yan.
Pera ng ano, na Vietnam. Uh, Vietnam currency.
Ano, bago natin, oh.
Ayan, puro mga bago itong mga ano mo, no?
Hmm.
Ayan. Eh, magkano binibenta to, Boss Hapon?
Ay, one fifty, one fifty yan.
Ah, ito, one fifty itong, uh, ano, ano ba to? Ah, ah, oo nga, kasi energy saver eh.
Pang ano yan, para makatipid ka ng kuryente. December.
Tago one fifty lang to. Saka ito. Ano ba yun? Ano yun?
Bali, twelve volts siya, ginagamit kahit saan, ano.
Hmm. So, ito pa, meron ka pa na itong ano. Ano ba itong...
Yan, uh, pangkulot ang buhok.
Ah, pampakulot ang buhok.
Eh, nagpapariban ako lagi, yung pakulot. Ayan.
Magpapariban daw siya, oh.
Nagpapariban lang ako lagi, guys.
Mga katropa, magpapariban daw si Boss Hapon.
Hmm. Ano tayo sumikat, papariban naman ako.
Ma, magde-trending ka na naman ito. Nakita mo na? Save ko lang muna itong video ni... Ang dami mga anik-anik na nanay. Nanay, magkano benta mo sa ganito? two hundred. Ito nanay, ano to? Speaker? Speaker? Magkano ganito? Magkano ito? Oh. Meron daw kayong camera kahapon? Camera?
Magkano? Sa T V. Sa ano na, sa vlog na.
Oh.
Ito sa T V.
Ito, magkano to?
twenty.
Ito, ano to?
twenty yan.
Yan, mga tinda ni nanay, oh. Yung mga relo. Ayan, oh, mga kaburnukzTV, ang dami mga anik-anik.
Kuya, magkano yung soup? Ano? Gumagana ba yan? Hindi, hindi, T V Plus. Yung soup. Gumagana ba ba yan? Pwede patingin.
Ayan, mga kaburnukzTV.
Ay, hindi yan, kuya. <laughs> Ito, ito.
Ayan, mga kaburnukzTV.
Ito, ito.
Yung mga anik-anik ni kaibigan, ni tropa.
Ano yan eh, yung Game Boy. Wala pong battery yan.
Ah, game. Ah, battery. Pero magkano yan? As is yan.
Opo, assist po.
Magkano? Sandaan. Yung bala, Dragon Ball. May mga smart.
Ma'am, ah, ano po channel nyo?
Guys, Tomas Vlog.
Ah, paki-subscribe saka paki-follow na rin yung uh, channel ni ah
Yeah, subscribe. Comment and like, comment and share. And subscribe na rin.
uh, paki-help na lang mga kaburnukzTV, mga katropa. Magiging tropa rin natin si again.
Guys, Tomas Vlog.
Okay. Shoutout sa mga viewers mo ha.
Oo, thank you, kuya.
Okay.
Ito, ito. Show, show mo.
Oo, inabot ko na yung hanggang dulo. Hindi talaga dito ako nag-ano kasi andito yung sa motor ko, dito ako nagpa-park. Oh. Ayan si G zero ha. Pakiano mo ayan oh. Dalawa na kayong vlog, tatlo na kayong vlogger dito, si Ganggang, ikaw, saka si G zero.
Ano, babae?
Ah, uh, apat eh nawala si Rakitere.
Ah.
Okay ha, dito muna ako sa kabila. Ayan yung ating mga kasama mga vlogger dito sa Carmen Planas, mga kaburnukzTV, mga katropa rin natin to. Okay, mga kaburnukzTV.
Pwede kuya sa power bank mo?
Wala ako dalang power bank.
Yung ano kayo sa ano?
Yung mga nasa Recto, nandito na, no? Wala niya.
Wala na, wala na.
Wala na, wala na talaga sa Recto, no? Wala na, no?
Wala, binibala na, binayaran pala ng mga pulis sa barangay para uli yung ano.
Para.
Magbayad yung ano, yung...
Yung mismo may-ari ng baro, oh.
Oo, may ari ng ano. Kaya wala na lahat po.
Ah, uh, kaya wala nang latag, ano? Bagay dito na, dito lang kayo dito, di ba? Kahit pa paano may pumapasok naman eh. Nakikilala naman kasi, gawa nung ano dati. Magkano benta mo rito sa ganito?
Oo, original yan, boss.
Mag, mag, magkano benta mo rito? Magkano benta mo rito? Isang dala isa, oh. Ayan, mga original to, mga kaburnukzTV. Wala nga lang mga strap.
Ay, may plastic pa yan. Ito lang doon ko yan.
Mm. Oh, ito lang yung battery niya, ayan, oh. Oh, mabigat nga talaga, oh. Mabigat. one hundred lang to. Lahat yung mga one hundred, mga, mga katropa.
Sa Shopee, meron yan presyo.
Mabigat eh. Mabigat.
Ayan, baterya yan, oh.
Okay, quality.
Ayan, baterya.
Okay ah, shoutout sa inyo ha, shoutout at good morning. Okay.
Ito, mga tindang uh, salamin ni kaibigan, no? Ni katropa. fifty lang, oh. Ayan, oh. Dito lang yan din sa Carmen Planas, Burautan. Ayun, mga...
Ito radyo. Isa lang.
Battery ba yan?
Battery kuryente.
Ayan, maganda. Magkano benta mo dyan, ma'am? Magkano benta niyo dyan? Ah, ayan, two fifty. Burnukz T V po ha, Burnukz T V.
Ano kuya, ano kuya?
Burnukz T V.
Ah, burno.
Ah.
Panoorin ko yan, kuya.
Ah.
Subscribe na kita.
Ah. Salamat, salamat ha, salamat. Wala ka bang isa shout out? Ah, wala. Okay, thank you, thank you. Traffic na naman uli ang uh, traffic na naman muli dito sa Carmen Planas, mga Kaburnukz T V, dahil nga araw na linggo, eh, andito ngayon yung ating mga mga kababayan uh, namimili at uh, tumitingin sa mga burautan.
Siyempre, Sony, Japan yan.
Ha?
Galing Japan.
Gagana?
Ano eh, ginanyan ko ng battery, kumakalantas eh.
Ganda ng robot ni kapatid, oh. Ganda na ito, oh. Robot niya. Magkano?
Voltage five, yari sa lata, tinta.
Oo, galing. Galing ni kaibigan, oh. Ah, magkano benta mo rito, kaibigan?
Bong. Five.
two thousand five hundred dito, oh. Ah.
Eh, ano pa, negotiable pa.
Oh, negotiable pa to, ha. Pwede pa makuha na ang magkano presyo.
Yari sa lata.
Oh, lahat galing talaga ni kuya, oh. Napaka-creative mo talaga, oh.
Kaya ito, nineteen eighties pa ito, laruan.
Oh. Ito, nineteen eighties pa.
Oo, oh, yeah.
So, ito mga kabunok, so, oh. Tignan nyo, oh. Hmm. Galing talaga ni kuya. Very creative.
Hanapin lang kamo si Bong.
Oo. Eh, okay, Bong.
Dito, tabi ni Bochok.
Oo. Dito lang, dito lang yung pwesto niya, oh. Mga Kabunok T V, oh. Oo. Sa may, malapit sa may, ah, talipapa, ayun, oh. Ayun yung tinda niya. two thousand five hundred dito, may negotiable pa. Ito, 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 dito.
Ayan, tumiti.
Oh, two hundred fifty itong ganito. Yung mga mahilig sa mga souvenir, mga nagko-collect. Oo. Kaya mga nakakita, oh. Oo. Yung mga lata-lata na pakalat-kalat lang, eh, tinan mo, nagagawa pa ng paraan, no.
Pintoy.
Okay. Okay, katropa. Thank you. Boss, ano balita? Anong balita natin ngayon? Uy, ang ganda na ito. Hmm. Ang ganda, oh. Hmm. Naglalatag pa si kaibigan, naglalatag si tropa.
Ito, dito tayo ngayon kay Buraot Queen. Ayan. Ayan yung tinda ni Buraot Queen. two hundred lang yun mga kabundok, two hundred. Magkano bili mo dyan? two fifty. Oh, two fifty lang mga kabundok T V.
two hundred daw.
Mga two hundred, oh, two hundred lang.
May bawas pa yun.
Oh, negotiable pa. May tawad pa yan sa two hundred.
Oh, gumawa ka muna kasalanan.
Dito na yan kay Buraot Queen.
Hindi, wait lang. Ayun yung P D X mo.
Wake up early, the sun's shining bright. The birds are singing, it's a beautiful.